Cosmetics endorsement ni Kim Chiu, sixty-five million ang bayad. Kaya aligaga na naman si ex-boyfriend na si Xian Lim. Bumalik sa buhay. Mainit-init pa, ibang klase ang ex na ito. Hindi magbanat ng buto, aasa ng aasa kay Kim Chiu. Patuloy ang pag-atake para magkaroon ng comeback. Ito naman ang samot-saring opinyon ng mga netizens. Aba, mag-isip-isip ka, Kim Chiu, kung ano na niloko o kung ako na niloko, bakit ako babalik dyan? Ngayon na sobrang daming offer, saka ulit mangungulit. Kung talagang mahal ka niyan, hindi kayo aabot sa hiwalayan at maghahanap ng iba. Nakakatawa isipin yung reason ni Xian Lim sa interview na hindi daw talaga sila para sa isa't isa. Alam mo, kayo ang gumagawa ng tadhana, sadyang hindi lang naging sapat yung mga ginagawa para sa iyo. Hindi na kontento, kumbaga. Alam niyo, sa totoo lang, full package naman yan si Kim Chiu. Masayahin, mabait at masipag sa trabaho. Wife material na nga yan, pinakawalan pa. Yaman nga lang daw yung usap-usapan kung bakit nagtagal sila. Masakit yun para sa babae. Bakla o magmahal ang daming binigay sa'yo.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.